Hello guys, welcome to my YouTube channel. Sa si Kai Sotto naka uh, nine points sa twenty-two minutes of play kahit na talo pa rin sila sa Shimane. At uh, pinanood nga sila ng Wasserman na si Tony Ronzone at uh, ang team ng Wasserman na manager niya. <clears throat> So tingin ko ano eh, uh, kailangan talaga ni Kai Sotto ng puro pasa sa loob. Maging main uh, center siya ng uh, offense. Uh, pero ginagawa naman ng bata yung kanyang magagawa bilang isang professional uh, basketball player sa B-League sa Yokohama. At tingin ko nagawa naman niya yung part niya bilang isang sentro. Siyempre, uh, laging issue pa rin yung sabi, may na stamina. Hindi, malakas si Kai Sotto. Kailangan lang bigyan ng bigyan kahit na open na open na. So, ganun talaga. Pero kailangan improve din niya yung kanyang dribbling skills. Ngayon, yung kagabi, daling araw dito yon. Uh, luto yung laban sa uh, Dubai versus Strong Team ng Pilipinas, seventy-seven seventy-four. Nadali tayo ng three points. Pero ang daming uh, ang daming hindi tinawag na foul kay Dwight Howard. Ako nakikita ko doon. Luto. Luto yung game na yon kasi dapat napanalo ng Strong Team uh, Philippines yun. Pero hindi na ganun. Pero win is a win. Kaya lang nanalo sila sa pamamaraan na parang ang kalaban ng Strong Team Philippines ay walo kasama yung tatlong referee. Luto. Luto talaga. Kasi napanood ko eh. Uh, pag nakakalapit na, tatawagan ng foul. Yung pinaka-crucial na supalpal ni Dwight Howard, tinawagan ng foul. Eh, clean block. So, ibig sabihin, pag nalalapit na yung puntos at lalamang ng Strong Team Philippines, gumagawa ng paraan ng mga referee para hindi mahapon. Parang nakaset na. So, makakahati rin sa one million dollars na premyo at uh, mabibigyan din ng pabuya ang mga referee sa laban nila. Hindi fair and square yun kasi hindi ayos yung hindi ayos yung mga tao. Pero Ganun pa man, ganun talaga. Wala na tayong magagawa at uh, tanggapin na lang. Pero unbeatable ang Philippines. Doon lang sa pinakahuli yung finals. So abangan pa natin ang mga susunod na uh, kabanata. Tapos si uh, Rhenz Abando, uh, yung healing ng kanyang uh, injury, mabilis namang na na humupa at makakabalik uli sa pagbabasketball ng ating kababayan na si Rhenz Abando. So abangan pa natin ang mga updates, kaganapan sa mga Filipino basketball player, lalong-lalo na si Kai Sotto. Abangan!